Subscribe sa Dark Sanghaya sa kadiliman ng gabi. Dapit-hapon na nang nagsimulang maghagis si Mona ng mga asin sa paligid ng kanyang bahay. Pinapailaw ng araw ang kanyang katawan, ngunit tila ang kanyang kalooban ay naglulumbay sa kakaibang pakiramdam. Habang ipinapadapo ang asin sa mga sulok ng bawat bintana, pintuan at bubong ng katawan, ang kanyang mga kamay ay nanginginig. Ang hangin ay tila may dala-dalang malamig na pwersa na tumatagos sa kanyang katawan. Buntis si Mona, dalawang buwan na. Ngunit ang mga nararamdaman niyang hindi maipaliwanag na takot ay walang kinalaman sa kanyang pagbubuntis. Kahit ang bawang na inilatag niya sa pinto ay hindi nakadagdag ginhawa sa kanya. Lumakas ang kanyang hilo at naduduwal siya sa bawat hakbang. Ang sakit ng ulo ay tila hindi natitinag. Hindi ako pwede magpatalo, ang bulong ni Mona sa sarili. Ngunit alam niyang may mangyayaring masama. Ang gabi ay malapit na at ang aswang, isa sa pinakamatinding pahirap sa kanilang baryo. Ito ay maaari nang magbalik. Hindi pa man lubos nagawa ang sapat na paghahanda ni Mona. Dumating ang malupit na balita mula sa kabilang baryo. Isang buntis daw, si Nora, ay naging biktima ng aswang kagabi. Ang asawa niya si Dario ay makikitang duguan at sugatan mula sa mahabang oras ng labanang kagimbal-gimbal. Subalit, sa kabila ng kanyang tapang, hindi nila nakayanan. Nakita ng buong baryo kung paano bumaon ang pangil ng aswang sa tiyan ni Nora at sa isang mabagsik na atake, pinunit ang kanyang tiyan at nilaslas ang kanyang sinapupunan. Ang mga bata sa loob ay nahulog na tila mga hilaw na prutas mula sa puno.
Kambal sana ang magiging anak ni Nora. Nawala ng ulirat si Dario at nagtakbuhan ang buong baryo upang mailigtas ang kanilang mga sarili. Ngunit sa kasamaang palad, nawala na si Nora at ang mga bata sa sinapupunan nito. Bigo silang magtagumpay sa labanang iyon, ngunit sa kabila ng lahat, may mga kwento na nagsasabing may malaking sugat ang aswang sa tagiliran nito. Tila ba may hindi maipaliwanag na kababalaghan na nagmumula sa sugat na iyon dahil galing ito sa buntot pagi na may mabisang orasyon. Orasyong hindi basta-basta gagaling kapag ito ay madilaan mismo ng aswang. Isang linggo na ang lumipas at hindi pa rin makatulog ng mahimbing ang mga tao sa baryo. Palaging may takot, nag-aabang, lalo na si Mona. Dahil may malaking posibilidad na siya na ang susunod na biktima. Nang gabing iyon, si Mona ay nagdasal sa kanyang kwarto. Na sana'y magtagumpay siya sa pagprotekta sa sarili at sa batang dinadala. Pinaghandaan niya ang lahat: asin, bawang, kalamansi, at mga kahoy na ginagawang matutulis ang mga bawat dulo nito. Pero alam niyang hindi siya magtatagumpay kung wala siyang tulong mula sa asawa. Dumating na ang gabi, ang gabi ng katotohanan. At habang ang mga bituin ay kumikislap sa madilim na langit, narinig ni Mona ang isang kakaibang ingay sa paligid ng kanilang bahay. Mabilis siyang tumakbo papunta sa sala at nagsimulang maghagis ng mga asin sa paligid. Subalit, bigla na lang bumukas ang pinto. At sa dilim ng gabi, lumabas ang isang nilalang na hindi kayang ipaliwanag ng mga mata ng tao. Hindi kaaya-ayang itsura, mabaho, malangis, nanilisik na mga mata at matutulis na kuko. Itim ang balat na parang ugat ng kahoy at mahabang buhok na parang lumulutang sa hangin. Hindi makalimutan ni Mona ang itsura nito. At ang puso niya ay mabilis na tumibok dahil sa sobrang takot. Napansin ni Mona ang sugat sa tagiliran ng aswang at naalala niya na ito pala ang aswang mula sa nakaraang linggo. Ikaw, ikaw pala! Nasambit ni Mona habang patuloy na nakikipaglaban.
Napansin niya ang mga mata ng aswang ay kumikislap ng matinding galit. Subalit, parang pamilyar. Hinagis ni Mona ang asin at piniga ang kalamansi para alisin ang amoy nito. Pero hindi pa rin siya tinantanan ng nilalang. Ang laban ay matindi. Patuloy ang pakikibaka ni Mona. Sumigaw siya ng malakas at tumagal ito ng matagal. Walang takot ang aswang, pero sa huling sandali, sa tindi ng sakit at pagkahilo ni Mona, nakipaglaban pa siya hanggang sa nawalan siya ng malay. Nang magising si Mona, siya ay nasa isang lugar na hindi niya alam. Ang kanyang katawan ay pagod na pagod. Ngunit ang pinakamasakit sa lahat ay ang pakiramdam ng kawalan. Wala na ang bata sa kanyang sinapupunan. Nagdurugo ang kanyang pang-ibaba at nang kanya itong sinuri, inakala niya ito ay hiwa na. Nagtataka siya kung bakit buo pa rin ang hugis nito. Ipinaliwanag ng kanyang asawa na sa sandaling nawalan siya ng malay, dumating ang kanyang asawa at karatig na kapitbahay na may kasamang albularyo. Nakipagbuno sila sa nilalang at nag-usal ng orasyon para ito ay manghina. Salamat sa isang matandang albularyo, siya ay nagpakita ng tulong at handang makikipag-isa sa paghiganti ng nararamdamang hinagpis ni Mona at ang kanyang asawa. Hinanap ni Mona ang kanyang matalik na kaibigan na si Kara. Madalas, sa lahat ng anggulo ng kanyang buhay, lalo na sa kalungkutan, ito ay palaging nasa kanyang tabi. Nagbibigay ito ng kasiyahan sa kanyang nararamdaman. Ngunit sa masamang kapalaran, si Kara, ang matalik niyang kaibigan, ay hindi nagpakita. Tila nawala ito at umalis sa baryo ng walang paalam. Ilang linggo rin ang lumipas. Si Mona, na puno ng galit at kalungkutan, ay patuloy na nag-iensayo kasama ang gabay ng albularyo. Pinatibay nito ang pakikipaglaban nito kasama sa pang-amoy at pandinig at ang mga orasyon na pampalakas sa kanyang katawan. Pareho silang nanumpa na sila ay makikibaka sa paghiganti ng kanilang minamahal.
Natanong ni Mona at ang asawa nito kung bakit gayon na lamang ang kanyang lubusang tulong na walang kapalit. Bigla itong nalumbay at inaya niya itong umupo. Sambit ng albularyo. Mona, iha, huwag ka sana masuklam sa marinig mo at alam kong ikaw ay nagdadalamhati pa. Naging biktima rin ang aking mahal na asawa ng aswang na yan. Ramdam ko ang sakit sa iyong puso, kaya nangako ako na ipaghiganti ko ang mag-ina ko. Matagal ko na siyang sinubaybayan, subalit sa bawat laban ko, hindi ako nagtatagumpay. Masyado itong malakas at maliksi. Dahil sa katandaan ko, ako'y nahirapan na rin. Tanging ang aking kwintas na minana sa ninuno ang nagpapalakas sa akin. Kaya binalak kong kilalanin ang nilalang sa katawang tao nito. Pero mailap pa rin ang swerte dahil sa mahabang panahon noong nakaraang linggo ko lang natuklasan ang kanyang katotohanan. Madalas mo ako makita sa palengke at sinusundan kita hanggang sa iyong pag-uwi. Madalas, masisilayan mo rin ako sa harap ng inyong bahay dahil ako ay nagmamasid sa pagkakataon na tao ang nilalang para ito ay aking kalabanin habang mahina pa lamang ito. Pero hindi ako makatsyempo dahil ginagamit ka niyang panangga. Lagi siyang dumidikit sa'yo at ayokong umatake habang kasama mo siya, kaya pakiwari ko, alam niyang minamanmanan ko siya. Nagtaka si Mona at nasambit niya. Hindi po aswang ang asawa ko. Ang sagot ng albularyo. Iha, ang matalik mong kaibigan, si Kara, siya ang aswang. Natitiyak ko dahil pareho silang may sugat na hindi basta-basta gagaling sa tagiliran. Ito ay aking nataga sa nakaraang aming laban. Sinundan ko ito sa ilog nang hinubad nito ang damit niyang pang-itaas bago ito lumangoy. Alam ko dahil ang kwintas at langis na hawak ko sa araw na yon ay parehong uminit habang nag-uusal ako ng dasal sa hinubad niyang damit.
Tumahimik ang lahat. Inaasahan nilang magsalita si Mona. Subalit, ito ay tahimik na naghihinagpis, lumuluha na hindi nagsasalita. Ngunit ramdam nila pareho ang sakit sa iyak nito. Ituloy natin ang pakikibaka, ang tugon ni Mona, sabay haplos sa buntot pagi at ang asawa naman nito sabay hinasa ang itak na may orasyon. Nabalitaan ng grupo ni Mona, ang asawa at kaimbo, na may umatake na naman na buntis sa karatig ng bayan. Mabuti na lang at bigla itong napaligiran ng mga kamag-anak at sila'y nagsunog ng mga goma sa buong kapaligiran. At hindi ito nagtagumpay. Pero magdamag ring sumakit ang tiyan ng buntis, kaya ito ay hinang-hina sa magdamag at sa mga sumunod na araw. Kaya nagpasya ang grupo na makipag-usap sa mga tao dito. Sila'y bigyan ng isang kubo na sila lamang ang nakatira para sila ay magmamasid sa paligid at mas malapit sa buntis. At dito, ipagpatuloy nila ang kanilang hangarin na paslangin ang nilalang na aswang. Ilang gabi rin ang nakalipas. Isang matinding engkwentro muli sa pagitan ni Mona, asawa nito, at ang albularyo ang naganap. Sa gabing iyon, si Mona na lang ang mag-isa ang huling nakatayo na nakikipaglaban dahil ang dalawa ay nakakain ng hapunan na may orasyon ng aswang, kaya sila ay mabilis na nanghina. Sila pala'y nadiskubre ng nilalang. Sa mga huling sandali ng kanilang engkwentro, si Kara na ngayon ay aswang na, ay tinamaan sa kanyang parehong tagiliran. Ang butot pagi ay naagaw ng nilalang at ang itak na may orasyon, ito rin ay napalitan. Walang nagawa si Mona. Ito ay nakipagbuno na walang matibay na sandata. Ang buntis ay napalibutan ng gobang nagliliyab sa buong bahay habang ito ay nagsisigaw sa sakit ng tiyan.
Ang mga kapitbahay naman ay parehong nakatulog sa hapunang nakahain na may orasyon. Pati pala sila nakatulog sa orasyon na ginawa ng aswang sa kanilang hapunan. Pinagtawanan ni Kara si Mona at para daw itong tanga na nakikipaglaban sa kanya. Bato, asin at kalamansi ay naubos na sa paghagis ni Mona. Bagamat natatamaan ang aswang, ito ay hindi sapat para ito'y mapaslang. Sa pagkabigo ng lahat ng plano, si Mona ay nabigo at umiiyak na nakikipaglaban hanggang sa unti-unti nang nagpakita ang sikat ng araw. Si Kara, bago ito lumayo, ito ay nagsambit. Huwag mong kalimutan, Mona. Ikaw ay buhay pa dahil kaibigan kita. Kung gusto mo ipagpatuloy ang laban natin, mahal kong kaibigan, magtuos tayo sa ikalawang araw at doon ako ay lalaban ng patas ng walang orasyon. Naiwanan si Mona sa ilalim ng sikat ng araw. Naghinagpis na sugatan at punong-puno ng kalungkutan. Para sa anak at sakit para sa kaibigang tuluyan ng hindi na tao. At ang buntis na kanyang pinoprotektahan, ito rin ay tuluyang nahulugan. Kinabukasan, mag-isa si Mona sa kanyang kwarto. Ang mga sugat niya ay hindi pa gumagaling at ang mga alaala ng laban na iyon ay nagsisilbing kalungkutan sa kanyang puso. Ngunit sa kabila ng lahat ng ito, nagsimula siyang maramdaman na mas malalim pa sa takot. Ito ang pagnanais na magiging matatag at malakas. Nanumpa siya sa kanyang sarili. Hindi na siya pwedeng mawalan ng pag-asa. At si Kara naman, bagamat nananatili sa dilim ng isang mabigat na sumpa, ang pagkatalo nito ng kaibigan ay hindi nangangahulugang tapos na ang laban, kundi ang simula ng isang mas malupit na pakikibaka.
Dumating din ay tinakdang laban. Muli sila ay naghanda para makasiguradong walang ibang mag-asikaso sa kanilang kakainin kundi ang albularyo lamang. Ito'y kanyang inusalan ng orasyon para hindi na tumalab pa ang kung anong orasyon man ang pwede umusal dito. Sa kanilang paghihintay, inutusan na nila ang mga kabaryo na huwag makialam at sila'y magsasarado na lamang ng kani-kanilang mga pintuan. Ang hudyat ay dumating. Si Kara ay dumating sa katawang tao. Nagsalita ng malumanay. Mona, sa gabing ito, ako'y handa na magpakawala ng kakaibang laban. Ngunit, gusto kitang pagbigyan para ikaw ay lumayo kasama ang iyong asawa. Hindi kita susundan. Ito ay aking regalo para ikaw ay maging masaya kasama ang iyong asawa at bumuo ng bagong pamilya. Nararapat lamang na ikaw ay sumaya dahil ikaw ay isang mabuting kaibigan. Katahimikan ang sumunod na eksena. Si Mona, tinitigan lamang ang mata ni Kara. Hindi ito nagsalita. Subalit, ito ay tumitig ng masama kay Kara, punong-puno ng galit. Bigla niyang tinaas ang kanyang kamay at binagsak ang itak sa lupa. Ito pala isang hudyat. May mga matutulis na kahoy ang naglipadan sa hangin. Mabilis at ang dami, kasabay ng sako-sakong asin na nagsihulugan sa mga puno kung saan nakatayo si Kara. Napasigaw si Kara. Traidor! Lumundag si Kara na may maraming paso sa balat at may mga turok sa katawan nito. Sa isang puno na malapit sa kanyang tayuan, ito ay biglang nawala. Sila ay natahimik at nagmamasid. May napasigaw sa bandang dulo. Mga kalalakihan, ito ay napilitan ni Kara. Nagsitakbuhan ang iba at nagtago sa kani-kanilang bahay. Si Kara ngayon ay nag-anyong aswang na. Nanlilisik ang mga mata at puno ng dugo ang bibig dahil sa hawak nitong putol na braso sa isang biktima.
At nakapagtataka na ang mga kahoy na nakatarak sa kanyang katawan, ito'y lahat nawala. Sambit nito. Hindi masarap ang karne ng normal na tao, Mona. Ngunit dahil traidor ka, para sa'yo, ako ay kakain ng marami ngayon. Ihanda mo ang iyong sarili dahil sa gabing ito, ikaw ay aking gawing panghimagas. Sumugod ang albularyo. Iwinigayway ang buntot pagi. Natamaan si Kara. Subalit napakaliksi nito dahil ito ay nakatikim ng dugo ng tao na mas nagpalakas pa sa kanya. Bakit binago mo ang plano, Mona? Sambit ng asawa. Sagot ni Mona. Patawad, mahal. Baka ito na ang huli nating pagsasama. Kung ako man ay mawala, tandaan mo, ikaw at ang anak natin ang pinakamasayang nangyari sa buhay ko. Sabay yakap at halik sa asawa. Sumugod si Mona. Hawak ang itak ng asawa, sabay saboy sa asin na laman ng mga bulsa nito. Maraming tama ang aswang pero hindi pa rin ito napabagsak. Lumusob na rin ang asawa ni Mona. Bitbit ang inimbentong bote na puno ng pinigang kalamansi at ginawa ng panulak para ito'y magsilbing baril. Nagulat ang albularyo dahil ito ay pinakamabisang pamamaraan na sandata. Napasigaw si Kara. Napakatining at napakasakit na sigaw. Sinamantala ito ni Mona. Mas sinabuyan pa ito ng asin at ang albularyo nag-usal na dasal para manghina ang aswang para hindi na makatakbo pa. Mas nagpasigaw pa ang aswang na si Kara. Tama na! Ngunit hindi sila nagpatinag. Sa sakit na nararamdaman, nagtatalon si Kara at nasugatan si Mona at ang albularyo, pero hindi nila ito ininda dahil wala ng oras pa para magpahinga. Ang asawa ni Mona patuloy na nagbaril ng likido ng kalamansi hanggang sa patuloy itong nangihina. Si Mona naman, inagaw ang baril at itinutok sa direksyon na gusto niya kung saan dapat bumagsak si Kara.
Nang bumagsak ito sa hina at lapnos, mas binuhusan pa nito ng asin ang buong katawan at binusalan ng kalamansi sa bibig nito. Uminom ka, kaibigan, at ikaw ay nauhaw na. Sinabayan na naman ng saksak sa tagiliran ng asawa at sunod-sunod na hakupit ng buntot pagi ni Kaimbo. Mas naging halimaw pa ang sigaw ni Kara. Walang ibang sambit kundi tama na. Tuluyan na itong napahiga at sinabayan ng hila sa kamay ni Mona. Dinala niya sa isang puno na napaligiran ng goma. Itinali ito sa isang kamay at tinali naman ng asawa niya sa kabila. Ang asawa nito at ang albularyo ay nagulat sa eksena kasi wala ito sa plano. Pero nakikita na nila ang linaw ng hangarin ni Mona. Akala nila ito'y sisilaban, ngunit biglang bumuhos ang mga likido ng kalamansi sa puno. Sa puno na tinalian ni Kara. Napamangha sa galak ang albularyo. Tawa ito ng tawa sabay sabi, "Intelihente, magaling." Ang likido ng kalamansi ay unti-unting bumubuhos sa katawan ng aswang. Bawat patak nito ay sadyang pahirap sa balat ni Kara. Iyak, sigaw at pagsusumamo ang lumalabas na salita nito, bagamat gusto pang lumaban, ngunit alam niya na tuluyan na siyang matatalo. Akala ng lahat matatapos ito sa ganong eksena. Subalit hindi pa. Pinabaon ni Mona ang matulis na kahoy sa puso ni Kara at bago ito ipinatagos sa likuran, nagbigkas siya. Hindi ito ang huli, Kara. Kinuha mo ang inosenteng anak ko. Ngayon pati lahi mo susuyurin ko hanggang sa huling nagmamay-ari ng patak ng iyong dugo. Basta kalahi mo, ito ay papatayin ko. Sabay lubusang ipinatagos ang matulis na kahoy sa puso ni Kara habang tinitigan ito sa mata para ipakita na siya. Si Mona ay hindi niya dating kaibigan, kundi ang Mona na mortal niyang kaaway. Masakit na tugon na lang ang narinig nila kay Kara. At lumuha ito sa pagtarak ng kahoy sa puso. Sabay sambit na paalam kaibigan na may luha sa kanyang mga mata.
Ganun pa man, hindi nagpatinag si Mona. Sinindihan niya ang nakapalibot na goma. Binuhusan ito ng gasolina na patungo sa katawan ni Kara. Nagpalakpakan ang mga tao, pati ang asawa nito at albularyo. Tuwang-tuwa ang lahat habang si Mona patuloy lang na nakatitig sa nasusunog at humihiyaw na katawan ni Kara. Kinabukasan, mapayapa na ang lahat sa baryo. Ngunit ang laban sa puso ni Mona ay nagpapatuloy sa hangarin na ubusin ang lahi ni Kara. At doon, ang kasaysayan ni Mona, asawa nito at ang matandang albularyo ay nagsimula ng magsulat ng bagong kabanata. Isang kabanata ng tapang, sakripisyo, at higit sa lahat, bagong pag-asa. Wakas.